Ang pandemyang ating pinagdadaanan ay sadyang nakakasawa na. Pero tila kahit anong sawa natin at kahit gaano na tayo kapagod at excited mag-move on sa panahon na magbabalik ang normal, alam natin na ang pandemyang ito ay mag-iiwan ng mga alaalang mahirap balikan. Kapag naalala ko ang istorya ng paglalakbay ng Israel palabas ng Ehipto patungo sa lupang pangako, ay hindi ko maialis ang kaisipan na hindi naman kailangang umabot ng apat na pung taon o forty years sa wilderness sa mga Israelita. Kung tuloy-tuloy na paglalakad ito, wala pang kalahating buwan ang magiging travel time. Napakalayo ng diferensya ng apat na pung taon sa halos kalahating buwan kung ihahambing, kaya mapapaisip ka. Ano ang nagpatagal sa paglalakbay? At wala bang napala sa pananatili sa wilderness ang mga Israelita? Mahalagang isipin ito, lalo na ngayong panahon ng pandemya dahil kung tutuusin, kayang tapusin ng Diyos ang pandemya sa iba't ibang kaparaanan na maaari niyang gawin. Kagaya ng karanasan ng mga Israelita sa parang o wilderness. May mga pagkakataon na hindi natin namamalayan na ang Diyos ay merong pagkilos na marahil ay hindi natin alintana at napapansin. Kung iisipin mo nga naman yung wilderness, eh talagang makapagsasabi ka na hindi iyon ang lugar para manatili ng apat na pung taon, lalo na at may mga kasamang matatanda at bata. Pero alam mo, bagamat ang wilderness ay lugar ng kawalan, ay dito nila natagpuan ang kasapatan ng Diyos. Ang sabi ng Bible, sa loob ng apat na pung taon na pinangunahan ko kayo sa ilang, hindi naluma ang mga damit at sandalyas ninyo. Wala kayong pagkain doon o katas ng ubas o ng iba pang inumin. Pero binigyan kayo ng Panginoon ng mga kailangan ninyo para malaman ninyong siya ang Panginoon na inyong Diyos. Ang Diyos ay laging nagpapahayag sa atin anuman ang ating pinagdadaanan. Madalas pa nga ay lalo nating nakikilala ang kasapatan ng Diyos sa panahon ng matinding pagkukulang. Minsan nalulungkot tayo, hindi dahil sa walang pagpapala ang Diyos, kundi dahil madalas ay ikinukumpara natin ang kalagayan natin marahil na mas mainam na kalagayan noong bago magpandemya. Alalahanin mo na ang pagkakaroon ng sapat ay tunay na biyaya. Hindi mo man taglay ang mga biyayang marahil ay meron ka noon, pero dapat mo pa ding pasalamatan at kilalanin ang Diyos dahil sa biyayang sapat na mayroon ka ngayon. Kagaya ng mga Israelita, sasamahan ka din ng Diyos sa lahat ng kalagayan ng iyong buhay. Panahon man ito ng pagpapala o pagsubok, panahon ng kasiyahan o kalungkutan, makakaasa ka na ang kasapatan ng Diyos ay laging mararanasan ng mga sumusunod at nagtitiwala sa Kanya. Asa ka pa?